Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ayan. Paalis na tayo and going to work na tayo. Actually, galing ako dun sa friend ko. Galing ako dun sa friend ko. Hinatid ko lang yung hiniram kong pera sa kanya. And ayun, sinauli ko na. Tapos, ah, eto na nga, super late na ako dahil nga yung alarm ko na sinet ko kagabi, pagising ko kaninang umaga, in-adjust ko kasi parang feeling ko sa sarili ko, parang kulang yung tulog ko. So, in-adjust ko na naman siya ng fifteen minutes. Pero, <laughs> nung in-adjust ko siya ng fifteen minutes, parang hindi na rin naman ako na nakaka-iglip ng maganda. Yung parang putol-putol naman lang rin. So, sabi ko sa sarili ko, ay bangon na ako. Bangon na lang ako. So, ayun, bumangon na ako. Nagsaing, nagluto. Pero sa kasamang palad, hindi ako nakapagluto ng uulamin ko. So, to the rescue ang mga Century Tuna. Laging rescue sa akin ang mga Century Tuna. Century Tuna lang po, yung hot and spicy lang lagi ang uh, kinakain ko pag uh, nawawalan ako ng oras sa pagluto ko. So, ayun na. Nandito na tayo sa, malapit na tayo sa metro station actually. And dadaan muna ako ng isang supermarket para bumili ng kahit ano naman lang, kahit yung mas snack-snack ko lang rin naman. Ayan, hiningal talaga ako, grabe. Nung hinatid ko yung pera sa kasama ko, hiningal ako, grabe, super. Sabi ko, ano ba? Parang, parang yung paghingal ko ang ikamamatay ko. Charis. Ayan, so, nandito tayo sa labas ng supermarket. Pasok tayo, guys. Ayan, dito tayo sa supermarket na ito papasok. Ayan, tingin-tingin muna tayo dito ng ano, ma mabibili natin. Kasi dito may mga tagmamiso. Wala pa talaga sila yung ano. Yun guys, yung mga tagmamiso dito. Lahat po yung tagmamiso. Yun. Dito tayo nitong latte kasi nahanap-hanap nila. Hands. Latte yung ano natin.
Grabe talaga yung latte, hindi maubos. Wala na yung latte. Wala na yung flavor latte, guys. Ayan guys, nandito na tayo sa train metro station. Ipapasok na tayo. Ayan. Yan, mag-i-escalator tayo dahil wala naman masyadong tao. And magtatali muna ako ng hair ko kasi wala nga akong suklay. Hindi ako nakapagsuklay. Ayan. Tingnan natin sa taas kung may mga tao ba. Yung mga palabas na tao galing sa train. So, salubungin natin sila. Wala tayong suklay, guys. <laughs> Naiwan ko pala yung suklay ko dun sa ano, sa salon. Ayan, nandito na tayo sa mismong uh, train station. And maghihintay tayo ng five minutes kasi five minutes yung ano niya, yung timer niya. Ayan oh, nakikita niyo, timer niya is five minutes dahil almost kaalis lang rin ang nasa tapat. So ayun guys. Huh, hiningal ako. Tingnan nyo guys, yung hair ko walang suklay. Pero of course, nag shampoo and conditioner naman ako. Ayan, so malambot rin naman siya, yung hair ko. Kahit hindi ako nakapagsuklay, oh, ayan oh. Pero syempre, isusuklay natin yan. Ayusin natin yan mamaya sa salon pagdating ko doon. So for now, tatalian ko muna siya para kahit papaano hindi siya yung napakabuhaghag. Kasi buhaghag na yung hair ko ngayon guys dahil nga uh, medyo ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag-keratin or nakapag-rebonding sa hair ko. So medyo haggard na yung hair natin. Naghahanap na siya ng uh, protein. Naghahanap na siya ng relaxed na ano, yung hindi na siya buhaghag pag nagigising ako or uh, pagbangon ko. Yung para kong ano, yung para kong yung para kong natakot na yung buhok ko tumayo agad lahat. <laughs> So so siguro ano, mga Uh, pag nag-start na yung Ramadan, saka ako mag, ano, mag, uh, magki-keratin or magre-rebonding sa aking hair. Uh, pero yung kaibigan ko ang gagawa, hindi ako gagawa dahil nga kaya ko naman para sa sarili ko, pero mas mabuti na yung ibang tao para ano, ma, mas maging okay yung uh, pagplansya ng hair. So ayun guys, uh, nandito na tayo sa train, naghihintay tayo, waiting, ano tayo, waiting train tayo. So magtatali muna ako ng hair ko dahil uh, ano siya, yung hindi tayo yung parang haggard tingnan na parang wala tayong pakialam sa sarili natin kasi Diyos ko, Pilipino pa naman tayo, tapos parang makikita ng tao, ano ba yan, hindi na nga nagsuklay, ano pa, parang haggard pa, ganon. So dapat mag-ano tayo, mag maging maging uh, comfortable tayo sa mga taong makakatabi natin dito sa train, or comfortable tayo na uh, maganda yung uh, aura natin na habang tinitingnan tayo ng mga tao sa ating mga kapaligiran or sa ating mga katabi. So mamaya ulit guys, uh, magtali muna po ako ng aking hair, okay? Ayan, yung mga dadaanan natin mga lugar ng mga building dito guys. Ayan. Pakita ko sa inyo yung mga building na dadaanan natin. Ayan, di ba lalaki ng mga building? Mga apartment lang yan.
المحطة القادمة هي النهدة. الأبواب سوف تفتح من جهة اليمين. The next station is Al Nahda. Doors will open on right-hand side.
Ayan, nandito tayo sa loob ng train. So, simplihan lang natin ang mag-video habang nakakapagsalita tayo ng bahagya R.
المحطة الأخيرة لهذا القطار هي E M.
Ayan, nakababa na tayo ay nakalabas na tayo sa train. So, hindi ko alam kung ano, ah, makakahabol ba tayo sa bus na masasakyan natin or naiwan na ba tayo. Yun ang hindi ko alam kung dumating na ba or naiwan na ba ako. So, i-check natin yung timer sa baba kung nakadaan na ba or na-late na ba ako. Kasi almost ano na dito guys, almost one oh five na ng tanghali. So, tingnan natin kung ano ba, uh, nakadaan na ba or dadaan. Ay, yan na pala, yan na yung bus. So, wait lang guys. Ayan. <coughs> Takbo na tayo kasi yung bus nandito na. Nasira pala yung uh, up and down na bus. Hindi na gumana. So, napalitan ng maliit na bus. So, ayun. Tingnan natin ha.
Ayan guys, nakarating na tayo dito. Nakababa na tayo sa bus na ating sinakyan. And yung bus na sinakyan namin guys is maliit lang siya. Dahil yun pa lang yung bus na nakita ko kanina habang nasa train pa ako is nasira pala yun. Nasira siya, tumirik lang daw bigla. And then to the rescue, uh, may dumating na maliit na bus. So yun yung uh, nagsilbing naghatid sa lahat ng mga uh, taong nakasakay doon sa mismong bus na up and down. So ayan, uh, akala ko malilate na ako or akala ko naiwan na ako ng bus. And akala ko din, yung bus kanina na up and down doon na naka, uh, naka-stay sa bus stop, akala ko is ano lang yun, uh, yung bagong driver na nagpa-practice. Kasi meron kasing mga ganyan guys na minsan sasabihin nakasign, nakasign sa nakasign mismo sa bus na uh, driver ay driver new, uh, practice practice ganun, M M, uh, ganon. So so I was taught na ganon yung nangyari. Pero yun pala, yung bus na yun is tumirik pala and may mga pasahero na sa loob mismo. Kaya uh, to the rescue, may dumating na maliit na bus, nag-transfer yung mga pasahero doon. So which is, nakaabot tayo and hindi tayo malilate today. So magpasalamat na lang rin ako na tumirik ang bus <laughs> kasi nakahabol pala ako. So kung hindi pa tumirik yung bus, malamang sa malamang late na rin ako. <laughs> And hindi ako makakaabot talaga sa bus. So ayan guys, ah, uh, yun na nga, hindi tayo late. And hindi tayo malilate kasi na-late tayo kahapon. So actually akala ko malilate talaga ako ngayon dahil nakalabas ako ng bahay is twelve thirty na. So dapat uh, makaka ay dapat tama naman yung paglabas ko sa bahay twelve thirty. Kaso nga lang, dumaan pa ako sa aking friend. Binalik yung pera na hiniram ko sa kanya na one hundred lang. And then, ayun. Uh, iba kasi yung way na dinaanan ko papunta sa work niya. Kaya ayun, nalate tayo. And thanks God, yun na nga ang pagtirik ng bus. To the rescue din sa akin. Kaya hindi tayo late today. So ayan.
Yung mga taong nasa likod, yun yung nagtatrabaho din malapit sa amin. Malapit sa salon namin. So, dapat maghihintayan sila ng bus eh. Ng bus na sinasakyan namin na papuntang malapit dun sa likod ng salon namin. So, ako, uh, may times na naghihintay din ako ng bus. May times na hindi na kasi nga, batay siya sa oras kung mag-e-expect ka na darating na tapos hindi pa darating. Ganon. So, mas mabuti kung maglakad na lang. Ayan. Kung wala na talagang oras. Kaya, hindi tayo late today. So, ayan guys. Mamaya ulit guys kung pag nasa salon na ako, uh, iba-vlog ko kung late ba tayo or hindi kasi iba yung timer ng telephone ko and iba yung timer ng uh, salon. Kaya ano lang naman ang pagitan, mga two minutes, two to three minutes ang pagitan ng cellphone ko at saka uh, sa salon. So pag uh, pag na-late na yung ano ko ng ng cellphone ko, meaning to say late na ako kasi mas nauna yung timer. Mas nauna yung timer ng salon kaysa sa timer ng cellphone ko. So mamaya ulit guys, update ko kayo pag nasa loob na ako mismo ng salon kasi mahirap na tatawid tayo. Ayan, buti na lang medyo traffic pa. So mamaya ulit guys. Ayan guys, nakatawid na tayo. So malapit-lapit na tayo sa salon. Ayan, super hingal talaga ako, hiningal talaga ako. Grabe. Ayan. Whew. I mean, hingal na hingal ka. Pero laban pa din. Enjoy life, enjoy life natin. I-enjoy natin ang life natin, guys. Ganon. So, whew, Thursday ngayon. Sana maraming customer. Sana marami kaming gawa. Kahapon, marami sana akong gawa. Kaso lang, medyo tinamad ako. Parang tanggi, tanggi lang ako ng tanggi kahapon sa customer. Sabi ko may customer ako, may customer ako, pero wala pala. Tinatanggihan ko lang talaga sila. Kasi nakakaramdam ako ng pagod kasi pag puyat ka, alam mo yun. Pag puyat ka, parang ayaw mo magtrabaho. Pero nagtrabaho ako, nag-duty lang ako para at least alam nyo yun, walang absent. Kahit puyat ka. So anyway guys, nandito na tayo sa uh, malapit sa salon namin. Ipakita ko sa inyo ha. Ayan, konting-konti na lang makakarating na tayo sa salon. Ayan. Ayan yung salon namin, halos katabi ng McDonald's. Ayan. Oh my God.
So ayan guys, nandito na tayo malapit sa salon nga namin. So uh, mas mabuti pa mag-end ako sa aking vlog kasi nga uh, para pagdating natin sa salon natin is makapag-live din tayo. So anyway guys, thank you so much. Please don't forget to like, comment, and share. And uh, please don't forget to click the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos na ina-upload at ginagawa. So guys, please mag-comment din kayo na mag-comment para kahit pa paano na-appreciate ko kayo and na ano uh, nakikilala ko kayo and para ma-shoutout ko kayo sa aking mga live. I-shoutout ko kayo sa aking mga live na ginagawa. So please guys, uh, pinaka-importante yung mag-comment kayo. So magtatapos na po ko sa aking vlog. Thank you so much and I love you all. Bye! Bye!